Bakit nagkakaroon ng Talon Casa? Ano ba yung Talon Casa?
Ah, ito, ano kasi yan eh, medyo broad kasi yung ano na yan, yung definition ng Talon Casa.
Mm.
Ito yung magandang halimbawa. Ako, ah, kumuha ko ng hulugan.
Okey.
Tapos nagipit ako.
Okey.
Tapos pinasa ko sa'yo.
Okey.
Hiningan kita ng pera.
Mm.
So, consider na yun as Talon Casa.
Ah, gano'n.
So,
Bakit hindi ka bibili ng hindi original yung C R? Kasi yung, yung O R pwedeng Xerox yan eh.
ayun, matik yun. Pag, ano ba, sa online, yung transaction ka, ah, sinabi Xerox lang yung dala nila.
Oo.
Eh, matik yun. Installment yun. Kasi nasa financing,
Ah. Basta Xerox ang binigay sa'yo. Kahit sabihin mo ako yung may-ari, tapos sabihin ko, ano eh, hindi ko pa nakukuha dun yung original na...
hindi pa rin, hindi pa rin. Huwag ka pa rin magtiwala sa words nila.
Ah, ano ang masasabi mo dun sa open deed of sale? Kung ano bang magandang gawin natin? Kung ako yung magbebenta, kailangan ba open deed of sale? Kung ako bibili, kailangan ba open deed of sale?
Hindi.
Kasi binili mo siya, ano, se-, binili mo siya open deed of sale.
Oo, ito, ito magandang tanong yan. Meron akong customer dati na after five years, ibinalik sa amin yung, ano, ah, bumalik sa amin yung customer.
After five years pa yon.
Oo. Pero binat, sinoli niya na yung motor. Parang hinat, pinahatak niya na yung motor.
Mm-mm.
Ngayon, ang nangyari, yung bayaw niya pala, ginamit sa Parañaque yung motor.
Motor.
Ngayon, alam mo yung no apprehension.
Oo, yung pag na-scan lang nila, nakikita na yon na may violation.
Oo, na, oo, na, napitikan siya sa camera. Violation. Ngayon, ipinasok sa L T O. Yung kumukuha na siya ng lisensya,
Pasok doon, sa re-, naka-record sa kanya
pasok na yun. Kasi sa kanya nakapangalan yung
yung unit. So ano, anong ginawa niya ngayon para mawala yung record niya?
sa kanya yung plaka. Ah, kumu-
Okay, good morning, good day sa atin mga kaibigan. Kasama natin si Sir Bong.
Yun, mga kaibigan, good day.
Ayan, kasama ko si Sir Bong. Sir Bong, ah, alam ko na dito ka sa isang dealer, isa kang dealer, kasama ka sa mga dealer.
Oh, dito tayo sa dealership.
Oo, nasa dealership or sa motorcycle industry ka.
Yes.
Okay.
Oh, sa sales.
Konting background lang muna, saan ka ba nagmula? Galing ka ba dun sa pagbabatak ng motor? Galing ka ba dun sa manager? So ano yung background muna natin?
Oh, nag-umpisa ako sa ano, sa credit and collection.
Collection, collecting, C I, collector, supervisor ng isang, okay.
Ah, una C I muna, naging collector, naging supervisor, credit and collection, oh. Tapos naging manager,
Doon din sa collecting, collecting or sa branch manager na.
oh, naging branch manager na.
Okay.
Tapos ngayon nasa ano tayo ngayon, sa marketing.
Okay, so ibig sabihin dahil nasa marketing ka, alam mo yung mga legality or technically, technical ng mga dokumento.
Oo, oh,
Tama? Okay, so una, ito, mga kalimitang mga tinatanong to ng mga riders, doon sa mga followers ko. Siyempre, big shoutout sa mga followers natin. Ang unang itatanong ko ay yung Bakit nagkakaroon ng Talon Casa? Ano ba yung Talon Casa?
Ah, ito, ano kasi yan eh, medyo broad kasi yung ano na yan, yung definition ng Talon Casa.
Mm.
Ito yung magandang halimbawa. Ako, ah, kumuha ko ng hulugan.
Okay.
Tapos nagipit ako.
Okay.
Tapos pinasa ko sa'yo.
Okay.
Hiningan kita ng pera.
Mm.
So, consider na yun as Talon Casa.
Ah, ganun.
So, parang pinagkakitaan ko pa yung ano. Okay, binibinenta ko sa'yo ng cash.
Mm. Okay.
So, kumita pa ako.
Hinuhulugan pa pala yun, hinuhulugan ko pa pala yun.
O, inuulugan pa pala. Yung iba namang Talon Casa, nag-down lang, tapos pinasa sa iba as cash.
Ah, Talon Casa rin yun.
Ayun, Talon Casa na yun.
Okay, pag ba Talon Casa, ano yung record doon sa financing tsaka sa dealer?
Ah, pag technically, pag Talon Casa, installment talaga yan.
Oo.
Kasi naglabas lang sila ng ano, maliit na pera, down payment. Pasa nila ng kalahati ng cash, kita pa rin sila.
Anong magiging problema ko pag nakabili ako na hindi ko alam na Talon Casa?
Ah, magiging problema mo dyan, yung original O R C R, syempre wala sa'yo.
Wala kang, wala. Siyempre, wala kang hawak niya. Pero mapaparehistro yan.
O, yung mapaparehistro yan. Ang downside dyan, diba, binili mo siya.
Okay. Okay.
Hindi mo siya pwedeng ibenta na. Kasi, not, un, not until yung bibe-, bibili, eh, wala ding alam.
Oo.
Kasi nga, in the first place, ba't mo binili ng walang original?
Walang original.
Oo. So, kung bibili ka ng on-, sa online, sa tao, make sure yung original O R C R nandun.
Okay, so tinanong na bang, napag-usapan natin yung original na O R C R. Bakit hindi ka bibili ng hindi original yung C R? Kasi yung, yung O R pwedeng Xerox yan eh.
Ayun, matik yun. Pag, ano ba, sa online, magka-transaction ka, ah, sinabi Xerox lang yung dala nila.
Oo.
Eh, matik yun. Installment yun. Kasi nasa financing.
Ah. Basta Xerox ang binigay sa'yo. Kahit sabihin mo ako yung may-ari, tapos sabihin ko, ano eh, hindi ko pa nakukuha dun yung original na...
Hindi pa rin, hindi pa rin. Huwag ka pa rin magtiwala sa words nila. Kasi lahat ng gusto mang scam, natural, matatamis talaga yung sasabihin niyang ano niya.
Ah. Mm. Okay, ngayon nagbebentahan na tayo. Ano ang masasabi mo dun sa open deed of sale? Kung ano bang magandang gawin natin? Kung ako yung magbebenta, kailangan ba open deed of sale? Kung ako bibili, kailangan ba open deed of sale?
Hindi, ano yung kasi, may dalawang klaseng buyer kasi.
Oo.
Yung iba nagba-buy and sell.
Okay.
Yung iba, yung individual lang.
Hmm.
Oh, ano ba, nabili mo siya, open deed of sale. sale. Di mo rin alam kung nakailang ay pasa na yon.
Ilang pasa na yon? O nakailang ano na yun, ilang buyer na yon?
Oo. Kasi baka mamaya, magnegosyo ka din ng uh, buy and sell.
Oo.
Siyempre, hindi mo mapatransfer sa pangalan mo. Una-una, gastos.
Oo.
Tapos, uh, matagal, proseso.
Mm.
Ilang araw yan. Siguro, minimum three days.
Bago mo mapapalipat sa pangalan.
Mapalipas sa pangalan mo. Hindi, bebenta mo rin naman pala.
Pros and cons ng open deed of, open deed of sale.
Ah, ang, ano, ang pro, wala akong masyadong gastos. Kasi hindi mo napapalipat.
Oo, hindi mo mapapalipat.
Oo. Ang con, ang con niyan, Ah, uh, ayun, di mo alam kung ilan yung may-ari niyan.
Ilan na yung may-ari?
Sino, sino nang gumamit niyan.
Oo.
Baka mamaya may record yan sa ginamit na sa krimen.
Kung halimbawa nagkaroon ng ginamit sa krimen, sinong mananagot doon? Ikaw o yung unang may-ari?
Ah, yan, yan, magandang tanong yan, ano?
Oo, di ba?
Yan, magandang tanong yan.
Kasi binili mo siya, ano, se-, binili mo siya open deed of sale.
Oo, ito, ito magandang tanong yan. Meron akong customer dati na after five years, ibinalik sa amin yung ano, ah, bumalik sa amin yung customer.
After five years pa yon.
Oo. Pero binat sinoli niya na yung motor. Parang hinat, pinahatak niya na yung motor.
Mm-mm.
Ngayon, ang nangyari, yung bayaw niya pala, ginamit sa Parañaque yung motor.
Motor.
Ngayon, alam mo yung no apprehension.
Oo, yung pag na-scan lang nila, nakikita na yon na may violation.
Oo, na, oo, na, napitikan siya sa camera. Violation. Ngayon, ipinasok sa L T O. Yung kumukuha na siya ng lisensya,
Pasok doon, sa re-, naka-record sa kanya
pasok yun. Kasi sa kanya nakapangalan yung
yung unit. So ano, anong ginawa niya ngayon para mawala yung record niya?
tsaka yung, yung plaka. Ah, kumuha siya sa amin ng ano, Certificate of Voluntary Surrender, nakatunayan na hindi siya may gamit noon.
Ah, yun ang mahirap pag op-, pag open deed of sale.
Ayun ang mahirap. Oo.
Ibig sabihin, yung ang magiging problema
Yung sino nakapangalan, siya yung liable, liable doon.
sa lahat ng mangyayari.
Presumption, presumption muna yon.
Oo, presumption.
Oo.
Ah, ibig sabihin, yun ka, yun ikaw muna ang pansamantala na magkakaroon ng problema hangga't hindi mo pa-, pinapakita yung legality mo.
Oo. Mm. Na, na, yes, hindi ko napapatunayan na hindi kami gamit noon.
Oo. Kasi, paano kung yung motor mo eh nakatatlong pasa na? Kasi open deed of sale eh.
Oo.
Nakatatlong pasa tapos tatlong violation.
Yun.
Sa'yo lahat yung tatlong violation na yon.
Karga sa ilang, karga sa lahat yun.
Ah, yun ang pinaka, pinakamahirap pala pag open deed of sale, no?
Oo, yun, yun ang mahirap doon. Ang ano yun, doon sa nakapangalan.
Mm. Oo, sa nakapangalan.
Pero iba kasing nabili, gusto nila ng open deed of sale. Una-una, wala siyang liabilities.
Oo. Kaya nga eh, no?
Diba?
Tsaka sabi nga nila, walang gastos.
Walang gastos.
Hindi mo papalipat sa pangalan mo. Kaya lang, may batas. Di ba, ang batas ni doble plaka na kailangan five days o six days, dapat mapalipat mo sa pangalan mo yun.
Yung doble plaka ngayon na dapat ipalipat sa pangalan mo. Yun. Yun yung hinihingi ngayon.
Oo, di ba? Kailangan mapalipat mo na sa pangalan.
Dapat.
Oo.
Kasi kung sino may gamit, siya dapat yung liable kung ano mang mangyari to.
Dapat yung may-ari. Oo. Okay, yung sa ano naman, yung notaryo. Meron ka bang idea sa notaryo? Halimbawa, binili ko yung ano mo, yung nagbentahan tayo ng motor.
What do you mean?
Papanotaryo ko ba to o hindi?
Hindi kasi ang, ang concept kasi ng notary, yan yung parang dinideclare mo sa buong mundo yung kasunduan nyo na pinapublic mo na.
Oo.
Yung
Pwede ba yun na hindi ko muna ipanotaryo yung motor?
yun yung nga yung open deed of sale.
Yun yun. Ah.
Oh, kasi pag pinanotaryo mo na yan,
Kailangan mo ipalipat sa pangalan mo.
yun.
Mapipilitan ka ipalipat.
Yun yung isa sa requirements para mapalipat mo sa pangalan.
Oo, isa sa mga requirements. Oo.
Uh, actually, sa totoong buhay, wala akong motor ha. Puro, siyempre, paggamit ng lahat ng <laughs> company yan.
Paggamit ng, ng company yun, okay.
Oh, kahit tingnan mo sa L T M S ko, wala akong...
Wala <laughs> talagang ano na motor. Okay, yun lang muna, Sir Bong. Maraming salamat. Thank you. Ay.
Thank you very much, Papa Ed.
Thank you, Papa Henry.